Bathala na ika'y hanapin at sabihin paalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan
Pisan yun. Ano? Ang Sa Kalimutan. Bayang mayapa, ay sa kaunlaran, malinis na paligid na.
Dalawa na ba kayo? Nakadalawa na kayo? Na ako'y sa'yo. Sige, tata sa bala. Sige, mata. One, two, three, go! Sa bayang payapa ay
Bayang
Ay daan sa kaunlaran, N C na
daan sa kaunlaran, malinis na paligid,
R N
paligid,
Ano cellphone ko, gago?
tanda ng Di ba nakaisa pa lang naman kayo?
Ito na mabasa.
Ba't dalawa bote?
Roll yung
Pagkakaisa
ilang yun?
at pagtutulungan, mamamayang nagmamahal sa bayan.
nagmamahal Nakatasayo kayo.
Tulong sa
Yaman at dangal ka ng bayang kabataan.
Yaman at dangal ka ng bayan, kabataan.
Naka na.
Tayo'y sama-sama
tayo sa
Kapit ulo!
kapit-bisig sa
Kamay.
ating mga kamay.
Oh, yan yan ah.
Sa Diyos ang gabay, kinabukasan, karangalan ng bayan.
Natin.
Kaya, ang
Angat mo, pre. Tulong.
Tulong sa
ulo sama-sama. Lahat.
Guys,
Gago rin tumawa si Ramjen eh.
Kaya ikaw na
Para si Coach ano sa'yo, no?
Tong ina, ayoko na magsalita, nahihilo lalo ko.
Wala tawa.
Brain mo.
Tanga, inaman ng chaser na nakakailo eh.
Tol, di ko na ron.
Mabuburay ko.
Bray, chaser.
Gago.
Uy, alal, gago.
Buburay ko nga, oh.
Eh, tanga na mo, aral ah.
Oh. Oh, gago pala to eh, oh. Hindi pa mabuburay eh.
Tayo.
Tingnan lang picturean.
Ako'y nasa Malate.
Ayun ako sa taas ah.
Walang delete, oh.
Swerte ng gabi.
Ayaw.
Yung gago, andun sa taas eh.
Si Ryan, oy, oy, may kanta ni Delo.
Oh, ayaw.
Ayun, oo, oo.
Ah, delete, oh. Ayaw, oh.
Ano ba yung kanta ni Delo?
Oh,
Ayun, pindutin mo.
Madami yung kanta.
oh, ayaw, oh.
Bakit hindi madelete, gago?
Eh, tama
Parang tanga lang.
May bukas pa.
matagal pa kasi Pilipino, pati naman
Tingnan, tingnan.
Paano?
ayos naman ah.
Tangina mo, Rod, ah.
Paano ka tayo yun?
Teka muna, wait. Magkasama lang kami. Pero di ko siya kati.
Pero di
Sa akin ay ngumiti siya. Di ko siya kilala. Ako ay may amnesia kaya di ko maalala kung bakit siya kasama. Bakit narito. Nagulat na lang ako. Umupo sa tabi ko. Utak ko ay naligaw. Namaga, nagamaga. Aragara, ba?
Kaya kaya ko ikaw. Napagkamalan ko lang. Kaya sana huwag mo na. Naiba yung lyrics ah.
Game, game. Sige, lyrics na.
Galing ulo ah.
Kahit na
Kahit na
Mukha akong pera.
mukha akong pera.
pag nilagay sa piso, siguradong hindi kasya.
Ka.
Alien.
Ah, trash talk mo.
Oo, oo, oo.
Best friend yan. Bango.
Oo.
Kupal, no?
Oh, oh, oh.
Oo.
Ay, oh, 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 oh.
Ako na.
Ah.
Bangs, yung bangs mo, pre.
Bigyan niya,
Natuto.
Okay.
bigyan niya.
Gaya, ulo.
One, two, three, go.
Ilabi, ilabi, ulo.
Oh, oh, oh.
Hindi, tama yung labi na ganun, ulo.
Oh, oh, oh,
Oh, oh, oh, oh.
Mali, mali to.
oh.
You know you love me.
Oh.
I know you care.
Just show me never, and I'll be there.
Gagano mo pre.
You're my love, you're my heart,
Laban mo pa, laban mo, laban mo.
Oh, come on.
and then we never, ever, ever be apart.
Labi, labi. Eba, eba, eba.
And we are right on, we love you, Katie. We just friends, but I ain't saying we just love and looking in your eyes.
Tingin ulo, tingin sa camera. Kuya Jobert style, go back, Kuya Jobert style.
First love with the my first love, and love is love, baby, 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 you like baby, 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 you like baby, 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 you that you're always be mine, mine for you.
Baby, layo mo, layo mo, layo mo, layo mo. Layo mo, layo mo para makita yung katawan. Sayaw, ulo! Sayaw! Wow, Justin Bieber! You, when I'm loving
I love you now and never. I just can't believe we're together.
together.
Grateful, not using you. I buy you anything, I buy you any ring.
Pag mo ate.
Now it's pieces, now it's slipping in.
Isa lang, isa lang. Ate kayo, ate kayo.
And I shake me another man of bad dreams.
Eto.
Huwag ka madaya.
Going down, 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 down. And I just can't believe my first love over your eyes.
Like
Baby, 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 you like baby.